Hi guys! Ayan, gusto nyo ba ng rambutan? Ayan, ayan guys, oh. Sobrang daming rambutan. Ayan. Hindi na namin kayang kainin kaya babalatan ko na lang tapos ilalagay sa ref. Ayan. Magtatagal po siya sa ref guys ng 2 to 3 days. Pero pag ganito lang na may balat ay hindi po magtatagal. Manlalanta po siya. Ayan. Sobrang dami. Di namin alam kung paano ubusin. Punta na kayo dito guys. Meron pa dun sa kusina. Babalatan. Ayan. Ayan, sobrang dami. Nanguha kami kahapon ng aking amo. Ayan, binabalatan ko na siya guys. Sinumpisan ko na siyang balatan. Tapos lalagay ko na sa ref. Charan! Yan lang natapos ko guys mula kanina, Diyos ko. Ha? Nilalangaw pa. Ayun, ang dami pa. Oh. Sakit na ng kamay ko, kakabalat. Yan lang. Oh. Nahugasan na yan. Nahugasan na yan, pwede na yan ilagay sa ref.
Bye guys.
Ayan, ang dami pa. Hoy! Ano ba? Ay, hindi ko pa pala na ano.